Hello, madlang people! Oh, madlang people. <laughs> Hello guys! Ayan, may dumating tayong parcel at ating bubuksan. Nakaka-excite buksan yung mga parcel kasi maraming paparating. At yun ngayon, yung ating paninda. Ito ay galing sa aking TikTok shop na ating ititinda dito sa ating maliit na tindahan. Buksan na natin guys at ating tingnan kung tama yung i-deliver sa atin at kung tama yung order natin. So yun guys, ayan na. Excited na ako. For the bottle ang person guys kasi nakita ko to sa TikTok shop. Tsaka in-order ko agad kasi marami naman siyang feedback na maganda. So ito na nga. Ayan, ing-ing. Muntik pa rin ginunting yung ano, kamay ko. Excited yarn! So yan nga guys, bigla akong tumigil kasi ano, baliktad yung <laughs> pag-open ko ng parcel. See, tingnan mo. Ayan. Siguro kung may sabaw to, natatapon na. Char. Ayan nga guys.
Oh my God.
Gluta uh, extract yung in-order ko. Dalawang klase lang ito. Maganda siya guys. Nasubok ko na to before kaya in-order ko siya ulit. Marami to kasi ibibenta ko dito sa aking mga kapitbahay. Yung iba naman, ano, konsumo, <laughs> konsumo. User din kasi ako nito guys. So, ayan, tingnan natin. Ang ganda nito. Mabilis siya, ano, umifix sa balat. Times two kasi to, times two whitening. So, ayan, kung gusto nyo pong umorder, punta lang po kayo sa aking TikTok shop at doon po kayo mag-order. <laughs> Ayan nga guys, dalawang klase yan yung in-order ko. Kasi magkaiba yung order ng mga tao. So, ayan. Dalawang klase lang kasi yung nagustuhan ko doon. Tsaka effective siya. Hindi siya malagkit sa balat. Tsaka ang bango niya. Tingnan mo yan. Bango-bango niyan. Para siyang, ano, pwedeng hindi ka na mag, magpabango. Huwag ka nang mag-perfume. Charis. Gusto ko nga siyang amoy-amoyin. Kaya, yun guys, kung gusto nyo order na kayo. Maganda siya, effective siya sa balat. I-offer ko na ito sa mga kapitbahay ko. Inamoy-amoy pa kung sticky. <laughs> Sana all. Pero guys, yung mga whitening talaga, nakadepende din yan kung anong klaseng balat meron ka. Kung makapal, mga ano, ten thousand years kang gumamit ng whitening. <laughs> Char! Pero kung manipis lang, oh, isang gamit lang. Pero kus, ano siya, kailangan kus, consistent ka pag gumamit nito.
What?
Nabulol na. <laughs> Ayan nga guys, gluta with papaya extract yung ano, yung gusto ko dyan. Tsaka ayan, may dumating din na Ewan ko ano tong in-order ng kapatid ko, pampatalino daw kasi nahirapan na daw siya. <laughs> Sabay ganun. Ay, uh, meron din yan sa ano ko, meron din siya sa TikTok shop. Check nyo na lang yung TikTok ko. At meron akong doon mga products na nakapost. So doon lahat yan naka-order doon sa ano ko. Free shipping siya pag doon kayo mag-order guys sa TikTok ko. In-order ng kapatid ko kasi maganda daw to, maraming feedback, nakakatulong daw sa ano, yung alam mo yun, dagdag sa utak mo, <laughs> pangdagdag sa utak mo kung wala ka ng utak. Kasi ano daw, mahirap daw yung lesson nila sa school. Talagang, ewan ko, gusto niya lang madagdagan yung energy niya.
Oh my God.
Ayan lang guys, thank you for watching. Ayan, pinapakita ko pa nga eh, hindi pa alam ng kapatid ko na dumating na yan, binuksan ko. Thank you! Bye!